I'm done hiding. Now I wanna be. Good morning, everybody! So, mga kamarites, good morning, everyone! So, what's up? So, ang ating KKA ay maraming tubig. <laughs> Tapos, madamo. <laughs> So, good morning and welcome, mga kalangga. So, isi-share ko sa inyo yung mga presyuhan ng prutas dito sa Vietnam. Dahil magdi-December na, malapit na ang December. So, titignan natin kung saan ba ang mas mura, sa Pilipinas o sa Vietnam. So, i-comment nyo mga kalangga kung magkano ang mga presyo or kilo ng mga prutas na ipapakita ko sa inyo ngayon dito. So, una mga kalangga ha, hindi ko alam kung ano ang tawag dito. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa palm ba to? Plum? Plum? Palm? Bahala kayo dyan. So, ito mga kalangga, tignan nyo. Prutas, ito na makikita sa ibang lugar dito sa Vietnam. Ito ay, ang mga prutas ko kasi, binibili ko to sa Tanmi Market dahil may suki ako doon na si nanay. So, pag pumunta ako doon sa kanya at bumili ako ng mga prutas, <laughs> tuwang-tuwa siya dahil maramihan ako pag bumili ng prutas. So, ito ay binigay niya lang sa akin, free. <laughs> Pag bumibili ako dyan sa kanya ng mga prutas, may free talaga ako sa kanya. Yan, oh. Yan, ang free. Tapos, hindi lang yan. Ito pa mga kalangga, oh. Pagkatapos niya ng free, ito yung free piece na binigay niya sa akin. Saan ba yun? Nar, ano, saan? Ito. Ayan, di ba? Free piece ito yung binigay niya sa akin sa grapes. Dahil sa palengke ako bumibili ng grapes. Ayan, mga kalangga, oh. Ayan. So, masarap ito na klase ng grapes. Tsaka, seedless. Seedless ito mga kalangga. At tsaka, yung haba, oh. Kalahating ano ng tudlo mo. Kalahating tudlo mo. Hugasan ko muna, tika. So, ito mga kalangga, hinugasan ko na. Seedless po yan. Seedless ang binibili ko dahil para to kay Ayana. Ang tamis.
So, ito siya mga kalangga, oh. Eksakto 1 kilo yung ganito, isang buong tangkay. <laughs> Yan mga kalangga, oh. Eksakto na 1 kilo yan. Yan, ang haba, diba? So, ang kilo nito dito doon sa matanda na binibilhan ko sa Tanmi ay sa pera natin nasa 200. 200. So, sa Vietnam dong is 100,000. Pero sa pera natin ay parang 200 pesos mga kalangga. 1 kilo po yan. Tingnan nyo. Yan, ang ganda, di ba? So, mahahaba to na klase ng grapes tsaka matamis. Tapos, may free taste pa ako yung kanina na pinakita ko sa inyo. So, ayan. Dahil yan ang mga prutas na kinakain ni Ayana. Sana kung mga yung dalawang anak ko ay nandito, edi sana okay. Happy sana. Tapos mga kalangga, ang longans. Longans. Bumili din ako longans dahil ito din yung gusto ni Ayana. Ito mga kalangga, oh. Ayan. So, ito ay almost 1.5 kilo. May nag-shoot na sa coffee ko yung ano. Oh, yan. Ayan siya, longans yung mga kalangga. Longans kay John. So, ang kilo nito dito ngayon ay 50,000 dong. Doon sa kanya ha. 50,000, parang nasa 100 pesos ang kilo nito mga kalangga. Tapos ito ang binigyan niya rin ako ng libre. Ito yung palibre ni nanay sa akin. <laughs> Di ba libre? So may mga libre yan siya na binibigay. Ayan. So kayo mga kalangga, pag bumili kayo ng longans, kasi ang longans ay dalawang klase ito, dalawang variety ba yun? Variety. Ang longans nila dito. So ito siya, oh, yung light, light siya color na parang may pagka-green, light ba, light na brown. Yung isa kasi nito, yung isang klase kasi ng longans, ano siya, maliit na bilog na bilog talaga. Ito siya, tignan nito yung shape nito. Iba yung shape nito, oh. Hindi siya bilog na bilog. Tingnan niyo mga kalangga. So, ito yung dapat nyong bilhin. Itong klase na longans dahil mas malaman to kaysa sa isa. Ayan, oh. Mas maliit ang kaniyang buto at mas malaman siya at Mas matamis. Yung isang klase kasi na longans, ano yon? Malalaki ang buto. Tapos yung laman niya, manipis lang. Tingnan nyo ito mga kalanggaw. Ito yung klaseng variety ng longans ang bilhin nyo dahil ito yung maganda. So, ang kilo nito dito ay parang nasa 100 pesos sa atin. So, sa Vietnam dong is 50,000. Pero tignan nyo naman mga kalangga, oh. Tamis. Tapos, yung mangga nila. Ito yung mangga na sobrang tamis dito. Sabi ni nanay kanina, masarap daw, matamis daw ito. Dahil pinaamoy niya sa akin. Tama naman talaga. Pag bumili kayo mga kalangga ng mangga, kailangan yung amuyin. Pag naamoy nyo yung lasa ng mangga, ibig sabihin yan, hindi siya karboro. Yung minadali yung pagluto. Talagang organic ang pagkaluto. So, ang kilo nito dito ay 60,000 Vietnam dong. Parang nasa 120 pesos sa atin. Makalangga, oh. Matamis to siya, sobrang tamis. Pag maniba to siya or hilaw pa, hindi siya maasim. So, ayun mga kalangga ang ating video for today's. At isi-share ko sa inyo, hindi lang longans at tsaka ano yung grapes ang may pa-free ni nanay. May ito pa ang palibre niya <laughs> sa akin. Oh, di ba? Ito yung palibre ni nanay sa akin. Kasi pag bumili ako dyan sa kanya, maraming prutas akong binibili sa kanya. Ayan, oh. Ayan. Palm ba to? So, titignan natin. Huhugas ako ng isa. Kung matamis to ang ganitong klase ng ano, palm ba to? Plum? Palm? So, pipiliin natin yung malambot. Ito siya, oh. Yan. So, hugasan natin. So, ito na mga kalangga, nahugasan na. So, libre lang to. Ganito sila dito sa Vietnam. Pag bumili ka ng maramihang prutas kanila, bibigyan ka nila ng libre or practice. Tapos, pag ano naman, pag mga gulay naman ang bibilhin mo sa palengke, sa mga nagtitinda ng gulay, ang ibibigay nila sa yung libre ay dahon sibuyas at saka ano pa ba yung parsley at saka labuyong sili. Sili siya ang libre. So, ito na mga kalanggaw. So, titingnan natin kung matamis ba o hindi.
Ano ang tawag nito? Matamis siya. Hala. Ang sarap. So, yun lang mga kalangga ang videos for, yun ang video for today. Ang tamis! Sayo na diri, ali na diri, kadto na kamo sa Vietnam kay mura diri, ali na diri. <laughs> Ay, ito pa pala mga kalangga. Pakwan. So, pag bumili kayo ng pakwan, para malalaman nyo kung maganda ang loob niya, katukin nyo siya. Pag maganda ang tunog, ibig sabihin, ang laman niyan ay the best. <laughs> Tingnan nyo. Pag ganyan ang tunog, the best ang laman niyan. So, ayun lang mga kalangga. For today's video, ali na diri, saot na diri. So, ayun lang. Bye everyone. Have a lovely Tuesday. So, di ba, basang-basa oh. Hala, grabe ang basa. Parang nagpaano, nag-breastfeed. Grabe ang basa ni ante. Hala, grabe. <laughs> Basa-basa, te. Sama na diri. Ali na diri. Kali na diri. Makaon na kita kay maluto ako baboy nga kinapayasan. So, ayun lang mga kalangga. Thank you so much for watching my videos. Please follow the leader <laughs> and share my videos. Bye!